Dahil sa papalit-palit na panahon na sinasabayan pa ng dagsa ng mga tao sa pampublikong lugar at sa tuluyang pagluwag ng COVID nineteen restrictions, inaasahan ang pagsulpot ng iba't ibang sakit tulad na lang ng influenza-like illness. Influenza-like illness ay ang nakakahawang sakit na sanhi ng iba't ibang virus o bakterya na nagdudulot ng impeksyon sa ilong, lalamunan, at baga. Ayon sa World Health Organization, ito ay isang impeksyon na may kasamang lagnat na hindi bababa sa thirty-eight degrees Celsius at ubo na nagsimula sa loob ng sampung araw. Maaari ring makaramdam ng mga sumusunod: pamamaga ng lalamunan, sipon, pananakit ng ulo, panginginig, pananakit ng katawan, panghihina, pagsusuka, at pagtatae. Naipapasa ito sa droplets na galing sa ubo o bahing ng taong may sakit, paghawak sa mga gamit na kontaminado, at maihawak ito sa bibig, ilong, mata.
At lubos na nakakahawa ang taong may sakit sa unang tatlo o hanggang apat na araw.
Maiwasan natin ang influenza-like illness sa mga pamamagitan ng una, pag-iwas sa mga masisikip at matataong lugar. Pangalawa, siguraduhin na kumpleto ang mga bakuna ng buong pamilya. Number three, panatilihin ang pagsuot ng mask sa loob at labas. Pang-apat, takpan ang bibig at ilong kapag uubo at babahing. Panglima, siguraduhin ang magandang airflow at ventilasyon. At pang-anim, ugaliin ang paghuhugas ng mga kamay at gumamit ng alcohol-based hand sanitizer. Lala, agad kumonsulta sa pinakamalapit na health facility kapag hirap sa paghinga, may lagnat na forty degrees Celsius o may comorbidities. Maglinis, magmasid at mag-ingat. Maging maingat for a healthy Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa atin ng D O H C H D SOCCSKSARGEN Region.